Buenos dias, damas y caballeros. In our earlier vlog, uh, sinabi natin na uh, it could, uh, the, the reason why fugitive uh, Congressman Zaldy Co may have, may have been emboldened to finally attack the Marcos administration or para labanan na yung administrasyon kung saan uh, kung saan kumita siya ng uh, bilyon-bilyon na pera, ha? Ay dahil uh, meron na siguro siyang uh, panibagong passport na nabili niya, ha? Sa tinatawag natin golden passport system, kung saan kung milyonaryo ka, kung meron kang fifty to one hundred to one hundred fifty million pesos, ay uh, kaya mo na bumili ng passport, pati visa pa, ah, and become, uh, become a citizen of a country. Mag-invest ka lang sa, sa negosyo dyan sa lugar na yan, mag-employ ka ng tao, pagkatapos uh, mag-invest ka sa art or uh, ano man, uh, ano man requirement ng bansa na yun para mabigyan ka ng visa, and then maging, maging automatic uh, citizen ka na ng lugar. Mabigyan ka ng passport, visa, and then automatic citizen ka na. Marami mga bansa niyan, including Italy, ha? Including Turkey, ha? Spain, Portugal, ganyan. So, kung may pera ka, pati passport, pwede mo bumili. So, uh, sinabi natin na hindi kaya uh, ang dahilan kaya nilalag, nilalaglag na ni uh, ni Zaldy Co itong si itong itong uh, creator niya or amo niya na si former Speaker Martin Romualdez. Uh, at hindi lang si Romualdez, pati yung <laughs> pinsan niya si President Bongbong Marcos, ay dahil alam ni Zaldy Co, kumpiyansa siya na mahirapan na ang gobyerno, pauwiin siya dahil hindi na siya citizen ng hindi lang siya citizen ng Pilipinas, citizen na rin siya ng isang bansa na nabili niya ng, uh, ng tinatawag na nila sa abroad ay golden passport. Kasi uh, ito yung mga passport na reserved sa mga super rich na may uh, uh, fifty, one hundred to one fifty million para bilhin yung mga passport para maging isang citizen ng isang bansa. Mamaya, i-discuss natin yan. So sinabi natin yan. Ngayon, unfortunately, sa interview ng pinsan ni President Bongbong Marcos, ano, not pinsan, but uh, uh, brother-in-law by affinity. Kasi itong si Navotas Congressman na uh, Toby Tiangco ay married to a, uh, to a uh, Romualdez, si Michelle Romualdez.
First cousin ni Martin Romualdez. Kaya uh, marami ito mga ginagawang anunsyo or or interview na na parang uh, dumidepensa siya kay President Bongbong Marcos. Minsan nga parang sa kanya pinapadaan ng mga statement ni President Bongbong Marcos. Bagay na ayaw sabihin ni President Marcos directly, si Toby Tiangco ang nagsasabi parang sa kanya. At ito ngayon, ha, tulad ng sinabi ko sa previous vlogs, parang nilalaglag na nga ni President Bongbong Marcos si Martin Romualdez. Kasi dito rin sa interview na ito sa bilyonaryo dot com, and we thank bilyonaryo dot com for this video. Dito rin sa video na ito, sinasabi na ni ni uh, ni Toby Tiangco na na uh, uh, cousin-in-law, siguro cousin-in-law tatawag sa kanila, ni President Bongbong Marcos at kasama sa mga dinners, sa mga uh, Sunday lunch nila Imelda Marcos, First Lady Liza Araneta Marcos, Sandro Marcos. Kumbaga, talagang inner circle sila ng mga Marcoses. So, dito, sinasabi ni, uh, ni uh, Toby Tiangco ay uh, ma- si Romualdez talaga ang maestro. Siya talaga ang real mastermind, hindi si President Bongbong Marcos dito sa katiwalian ng flood control. Kumbaga, uh, talagang tatlo lang talaga o apat ang involved dyan. Si, uh, si Chiz Escudero, Grace Poe, and then uh, uh, Martin Romualdez, and then uh, si Zaldy Co. So, ang sinasabi ni uh, ni ni uh, uh, Toby Tiangco, eh, hindi lang uh, uh, ginagawa na ito, uh, kumpiyansa na at uh, sa tingin ni uh, ni Zaldy Co beyond the reach na siya ng gobyerno ay dahil meron na siyang visa, ah, meron na siyang passport sa ibang bansa. Tulad yung winarningan natin. Kaya isa pa nga yan, galit ako kay Romualdez kasi sana noon-noon pa, July pa umalis ito si Zaldy Co. Sana la, noon pa lang gumawa na siya ng hakbang para pabalikin ito. Anyway, siya naman ang dahilan na nakaalis ito. Siya ang nagbigay ng travel clearance dito. Ha? Na hindi naman pala ngayon lumalabas na hindi pala totoo nagpa-medical uh, medical check-up ito sa Amerika. Pero sana si Romualdez, kung siya nagbigay ng travel clearance dito, sana gumawa siya ng hakbang para pabalikin ito, including yung pag, uh, pag uh, uh, bawi ng passport nito. And sabi ni Toby Tiangco, hindi ka kailangan uh, bawiin yung passport dahil lang may kaso. Pwede rin for security reason, for uh, national interest reason, pwede pwede bawiin yung passport. Pero yun nga, tulad ng sinabi ni Toby Tiangco, uh, akala pa ni Romualdez na makontrol niya ito kasi takot rin siya umuwi ito, baka ituro siya. So akala niya sa dahil sa pagpaalis niya dito, according to uh, uh, akala ni Romualdez sa pagpaalis niya kay uh, kay kay Zaldy Co, makokoveran yung uh, kumbaga hindi na hindi mahanap ng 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 paraan para alamin kung anong ginawa nila ni Zaldy Co sa pagnanakaw. So maling strategy yun. Kasi ngayon bumaliktad na. Hindi hindi niya naisip na babaliktad si Zaldy Co. Ngayon bumaliktad na at pati ang presidente ang nadamay dito. Kaya ngayon nilalaglag na ng uh, ng Marcos uh, clan or uh, si si Romualdez. At uh, ang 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 problema niyan, uh, hindi na rin talaga ang pinakamalaking problema dito, hindi na natin mapapauwi si si Zaldy Co kung talagang nakakuha na yan ng passport abroad, kung talagang citizen na siya ng ibang bansa, kung saan siya nagtatago ngayon. O, o kung makuha man natin, pahirapan na dahil uh, issue na ito ng uh, ng uh, ng uh, uh, deportation, issue na ito ng uh, eh, lalo na kung kukuha yan ng uh, citizenship sa lugar na wala, wala tayong extradition uh, agreement, extradition treaty. So magiging issue na ito ng extradition, eh kung, kung ang lugar na, na bumili siya ng citizenship, hindi, wala tayong uh, agreement to extradite him. Malaking problema yan. Ha? So panoorin natin itong bilyonaryo dot com issue, and thank you, uh, bilyonaryo dot com for this video.
Inabsuelto ni Navotas City Representative Toby Tiangco si P B B M sa mga akusasyon ni former Congressman Zaldy Co. Si dating House Speaker Martin Romualdez daw talaga ang maestro ng iskandalo. Narito ang Agenda Weekend Report ni Mavic Trinidad ng Abante.
Half-truth lang daw ang mga malateleseryeng bombshell revelations ni dating Ako Bicol Party List Representative Zaldy Co. Ayon yan kay Navotas City Representative at dating Bagong Pilipinas Campaign Manager Toby Tiangco. Sa isang panayam sa Abante, sinabi ni Tiangco na hindi totoong utos ng Pangulo ang mga budget insertion na inilahad ni Co para sa twenty twenty-five budget. Absuelto raw ang Pangulo at tila si former House Speaker Martin Romualdez ang totoong kumukumpas sa sistema ng korupsyon sa mababang kapulungan.
Hindi yun utos ng, ng Pangulo.
Pangulo. Ah.
Uh, bakit ko sinasabing half-truth? Di ba, um, um, Natatandaan nyo, um, I don't think dito nyo ano ako, dito ako na-interview, pero sinabi ko sa ibang interviews ko na um, uh, mukhang merong ayaw magpauwi sa kanya, di ba?
Opo, opo, tama po yun.
Dahil yun, dahil yun ang ituturo niya, di ba?
Yeah. Mm.
Sino ba ang directly pwede niyang ituro? Wala naman siyang directly pwedeng ituro kung hindi yung former Speaker Martin Romualdez.
Opo.
Yan. Di ba in a previous interview sa sister company, sister channel niyo, sinabi uh, na ang lagi niyang kausap everyday is si Speaker Martin Romualdez.
Bilyonaryo, Kong, opo. Opo, opo. Dagdag pa ni Tiangco, marami raw pagkakataon kung saan sinasabi ni Romualdez na approve na sa itaas ang ilang mga iniuutos ng House leadership sa mababang kapulungan kahit na hindi naman daw ito alam ni P B B M.
Um, in my personal experience,
Kawawa pala. Parati pala itinuturo ni Martin si si Marcos kahit walang alam si Marcos sa mga sinasabi niya. Ah, parang i-kwan pa niya, nilalaglag pa niya si Marcos. Kaya nagalit na siguro si President Bongbong Marcos. Ah, ginag- ginagamit niya parati ang pangalan ni Marcos para kumita o parang gawin ng mga uh, pagnanakaw nila ni Romualdez, ah, ni Zaldy Co sa budget.
Ang ilang mga iniuutos ng House leadership sa mababang kapulungan kahit na hindi naman daw ito alam ni P B B M.
um, in my personal experience, um, palaging yun ang sinasabi ni, ni Speaker Martin eh.
Mm.
Approve ng approve sa taas, utos sa taas.
Pangulo.
But later on, I will find out, hindi naman. Kaya minsan nagtatalo kami nun because may mga bagay na hindi ako pumapayag dahil sa tingin ko hindi naman iuutos ng, ng Pangulo.
Mm. Ng Pangulo. Una nang sinabi ni Co na si P B B M at ang pinsan nitong si Romualdez ang pasimuno sa mga kickback scheme sa budget insertions. Sa pinakahuli nitong pahayag, sinabi ni Co na wala siyang nakuhang pera at tanging sa bulsa lang daw ni P B B M napupunta ang anyay twenty-five percent S O P mula sa mga iniutos nitong ipasok na line item sa twenty twenty-five G A A. Matatandaan din kabilang ang mga kumpanyang konektado kay Co sa mga nakakuha ng pinakamalalaking kontrata sa D P W H mula twenty twenty-two hanggang twenty twenty-five, kabilang na ang SunWest Construction and Development Corporation. Marami sa mga ito una nang naiulat na kung hindi substandard ay overpriced. Duda rin si Tiangco sa ipinakikitang lakas ng loob ni Co na humarap at magpasabog ng mga masiselang impormasyon.
I hope mali yung iniisip ko o I hope mali yung, yung, yung um, haka-haka ko. Pero ang tingin ko, kaya siya naglakas loob na magsalita kahapon is because nakakuha na siya ng passport sa ibang bansa.
Hmm? Muling iginiit ni Tiangco na pwede namang kanselahin ng D F A ang passport ni Co kahit walang court order at hindi masasagasaan ang batas. Para sa Agenda Weekend, Mavic Trinidad, Abante.
In fairness, uh, matagal na yan sinasabi ni Toby Tiangco na dapat noon-noon pa, kinansela na. Pero hindi gumagalaw ang D F A eh. Kumbaga, baka pinipigil rin, baka yun sana ang script ni Martin Romualdez na paalisin si, si Zaldy Co, uh, wag siya pauwiin para wala siyang babanggit ukol sa kalokohan nilang dalawa, pati ni Chiz Escudero. Akala niya magiging loyal sa kanya. Eh, na, nakita ni Zaldy Co na siya lang iniipit, samantala si Romualdez parang pinapalabas na parang santo, mas santo pa kay Santo Papa. So, mas nagalit siya, bakit ako lang iniipit? Si Romualdez kasama ko dito ah, bakit ako lang iniipit? So ngayon, nung pati si President Marcos na si, uh, na, na-drag sa issue na, nagalit na rin yung Marcos family. At in, uh, inutusan nila itong si Toby, uh, sabihin mo na yung totoo, gibain mo na si Romualdez. Save the president. Kumbaga, God save the, the king. <laughs> God save the king, ops na tayo. Gibain mo si Romualdez kasi uh, siya naman talaga kagagawa niya ito lahat, pati na yung pagpapaalis dyan kay Zaldy Co na pagbibigay ng, uh, ng uh, uh, travel authority na based daw sa, sa check-up ni Zaldy Co. So yun na nga, yung kung totoo itong uh, itong iniisip uh, or uh, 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 presumption ni, or siguro baka mayroon siyang mga sources itong si Toby Tiangco, delikado ito. Ibig sabihin, uh, lahat natin, kahit lahat tayo gusto pauwiin si si uh, Zaldy Co, hindi pala siya mapapauwi dahil uh, residente na siya ng ibang bansa. Tingnan nyo ha, sa, kung sa ibang bansa meron tinatawag na uh, thank you ha, thank you uh, uh, overtime yung V A T team ha. Na, na-research pala sila, meron ka pala mga lista ng mga bansa na pwede kang uh, bumili ng, uh, ng visa. At uh, andito pa yung mga amount ha. Uh, citizenship ang tawag nila, citizenship by investment. So, ang kilalang kilala dito yung uh, Turkey. Turkey, ha? Pwede kasi uh, si uh, uh, pwede ka maging citizen by investing five hundred thousand dollars. So, yun nga, kayang-kaya ito. fifty million lang, o fifty to sixty million lang, kayang-kaya ito ni ni uh, ni uh, uh, Zaldy Co, ha? Uh, pwede ka rin uh, pwede ka rin bumili ng real estate or magtayo ng negosyo or mag-bank deposit lang. Pwede ka na kwan, pwede ka na maging uh, maging uh, magkaroon ng passport. So Pwede dito, ha? Pwede rin sa, sa, uh, okay, pwede rin sa Dominica, pwede rin sa Grenada, sa Malta. Sa Malta nga, seven hundred fifty, oy, mas mataas, ha? nine hundred thousand euros sa Malta, ha? Sa, uh, yung iba hindi na kilala, mga ba- Vanuatu, mga Antigua and Barbu- Barbuda, uh, Dominica, Grenada, Malta, Saint Kitts and, and Nevis, uh, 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 yun, yung mga bansa na kaya. Pero mas marami pa kung, kung uh, investors visa ang kukunin mo, na hindi ka bibigyan ng passport, kung hindi uh, uh, bibigyan ka lang ng visa, uh, for life. So yan, ha. So marami, meron kahit Turkey, ano, kahit uh, Portugal, bibigyan, bibigyan, yan naman tawag golden visa. Portugal, Spain, uh, Italy, kahit U S, ha? Kaya yun, umaabot na ng mga one hundred million kung sa pesos ang investment da- dapat, or two million dollars. So yan, yan. Sana, sana hindi totoo itong uh, uh, haka-haka or presumption ni Toby Tiangco na, na married to a Romualdez. Ah, sana hindi ito kasi uh, ibig sabihin na isa na naman itong kasalanan ni Romualdez sa bansa na siya, siya ang uh, uh, gumawa ng kriminalidad kasama <laughs> dito kay kay uh, kay uh, kay uh, Zaldy Co, and then hindi niya naayos yung sitwasyon at na nalusutan siya na na naka nakaalis na bumaliktad, sinisiraan na si presidente, ngayon hindi na mapapauwi dahil citizen siya, citizen na siya ng ibang bansa. So yan po ang uh, update natin dito sa issue ni Zaldy Co, and we will be coming back for more uh, vlogs on this matter. Mucho y más gracias a todos. See you in my next vlog, and happy Sunday to all.